Hola mga best! It's me again, Joy, and welcome back to my channel! So for today's video mga best, isang recipe na naman ang gusto kong ibahagi sa inyo na pwedeng pwede nating pagkakitaan sa murang puhunan lamang. Kaya guys, stay tuned lang kayo dyan sa channel ko and keep on watching!
So, para sa ating mga ingredients, mga best, ayan, meron tayo ditong unflavored na red uh, gulaman ng Menu Magic. Tapos, yung ating pang toppings ay ang Menu Magic na instant lychee flavor. At kakailanganin natin ng strawberry juice. Ayan. And kailangan din natin ng uh, evaporated milk and condensed milk. Yan. Ito ay yung uh, three hundred seventy milliliters at three hundred ninety grams. So, tara guys, start na tayo. So, unahin muna natin yung lychee. So, kailangan natin ng three cups ng water.
So, ayan mga bes, itong ating uh, strawberry jelly ay huwag na natin siyang pakukuluin kasi magka-curdle yung kanyang milk. And so, once na parang uminit na siya, pwede na natin patayin yung apoy. So, tayo ay mag-a-assemble na. Gumamit lang ako ng microwavable tub. Ayan, yung konting uh, llanera. Tapos, maglalagay tayo ng ating lychee jelly na ginawa natin kanina. Ayan. Kasi yun, kumbaga yan yung magiging top. Ayan. Ako kasi gumamit ng kutsara. Yan. So, pag nalagay na natin siya ng lychee jelly, ilalagay na natin yung ating, uh, yung ginawang strawberry jelly. Yan. Haluin lang natin na mabuti. Pit natin. So, maglalagay lang ako ng one, uh, tingnan natin kung ilan ang kakasya. Ayan. Ayan, mga three scoop. So, ayan mga bes, nakagawa ako ng limang tub. Pero kung pang bebenta nyo guys, pwede nyo doblehin yung mga ingredients or pwede nyo dagdagan yung liquid para mas dumami. Ako kasi kinuntian ko yung liquid dahil gusto ko yung mas makunat. Pero kung ayaw nyo nung makunat, ay pwede nyo, or pwede kayong magdagdag ng liquid. Kaya tingnan nyo guys, so, ang bilis niyang ano, mag-set.
Yan. So, mamaya babalik na rin natin yan. Hintayin lang natin siyang mag-fully set. So, ayan mga best, nag-fully set na itong ating Strawberry Jelly, Jelly Delight. So, ayan. I- i-unmold natin siya. So, eto na siya mga best. Na-unmold na natin siya. So, titikman naman natin. Yummy! Mm. Yum! Ang sarap nito mga best, lalo na kung sobrang lamig nito. Sarap. Mm. Bagay na bagay na yung paparating ng Pasko at bagong taon. Ayan, kaya hanggat wala pa ang ating Christmas and New Year, ayan, pwede na kayo magpa-order niyan mga best. Sobrang sarap and sobrang daling gawin. So, mababang puhunan lang kayo ay kikita. So, yun lang guys. That's it for this video. Sana nagustuhan niyo po ating recipe for today. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video, and turn on the notification bell for more updates. See you guys in my next video. Bye!